Mamadali. Ayan. Kaya ako yung mag, uh, ano, magluluto ng uh, ano eh.
Oh, bulalo.
Eh kaso naka, kabila ako nakabili. Ano, pakiano nyo, Burnukztv.
Ano ba?
Burnukztv.
Burnukztv.
Ah.
Okay, follow kita agad.
Ah.
YouTube, meron ka.
Ah, oh, YouTube channel.
Burnok?
Burnukztv.
Burnok.
Ah, uh, yun ang aking content, yung uh, mga palengke.
Ah, okay, okay.
Yung price, tignan ko yung mga price.
Burnukztv.
Burnukztv. Z yung dulo, ah, Z. Tapos malaking T V.
Okay.
Pero searchable naman yung channel ko.
Okay, okay.
Okay, okay.
Nakalink naman sa Facebook mo.
Ah, okay. Okay.
Okay, let's go.
Okay, Kaburnox. Ere yung aking uh, biniling uh, um, laman loob ng uh, baka na ating lulutuin na ano, ano tawag ba dito eh goto ng Batangas ba? Ito daw ay sikat na pagkain sa Batangas. So ngayon huhugasan natin mga kaburnox. Huhugasan natin ito ng maigi kaya alam mo naman ang uh, ang laman loob eh medyo may amoy na hindi mawari. Kaya kailangan eh mga kaburnox eh talagang sobrang linis ito. Ito yung piyesa ng uh, baka. Ito yung uh, pinakatumbong. O, may bituka. Ito yung pinakalibro niya. Oh. Ayan. Kailangan nito yung mga kaburnox eh malinis talaga ang pagka ano mo nito. So yung nabili ko ito mga kaburnox eh three hundred ito. Isang kilo ito mga kaburnox. Mga tatlong beses na hugas kaburnox at uh, pakukulo na natin. Pagkapakulo, tatapon natin yung uh, pinagkukuluan. Mamaya makikita nyo mamaya sa kung paano ang proseso ng pagluto nito. Panoorin nyo mga kaburnox hanggang sa dulo, ha? Kung paano ang pagluto ng gotong Batangas. Yan, isa pa mga kaburnox.
Ayan mga kaburnox, atin na ngayong isasalang itong uh, ating uh, lamang loob ng baka. At pakukuluan natin yan ng unang kulo at itatapon. Ngayon, kabayan, mga kaburnox, ito yung unang pinagpakuluan natin ng uh, laman loob ng ano, ay atin muna atin itong itatapon. Ayan. Bago. Ayan, ibabalik na natin uli. Ayan. Ngayon, babalawan lang muna natin mga kaburnox. Ayan, itatapon natin yung pinaghugasan. Ayan, ibabalik natin yung laman loob sa kaldero at uh, sasabukan natin. Yan, ang uh, ito na yung pinaka-pinale. Dito natin siya pakukuluan. Mga kaburnox, isasama-sama natin lahat ng mga rekado niya. Yung luya, yung bawang, yung uh, sibuyas, lahat yan, sama-sama na yan. Uh, para pagkakulo niya, manunuot yung uh, laman ng sa laman yung uh, mga rekado na yan sa ating uh, pyesa ng uh, laman loob ng baka. At uh, yan, pagkakulo niyan mga kaburnox, atin naman lalagyan ng timpla at ng atsuete. O, uh, natatakpan mga kaburnox. Ngayon mga kaburnox, atin natin titimplahan ng bitsin. Yan, bitsin. Bitsin. At uh, atin ang kukulay ngayon ng atsuete. Ayan. Huwag natin bagka ano, huwag natin masyadong pakapulahan at uh, baka maging dinuguan. Eh, ang niluluto natin ngayon ay goto. Mahirap pagka pumula. Ayan, yung katamtaman lang yung kulay niya. Ayan. Eh, pagka yan ay pumula ng husto, eh, magiging dinuguan na yung niluluto natin.
Ayan. Na, tapos lalagyan natin ng fish sauce. Ayan. Mga kaburnok. So, huwag natin gaanong alatan at may meron naman tayong pantimpla mamaya. Sausawan na kalamansi at patis. Ayan. Konting kembot na lang mga kaburnok. Ay luto na itong ating uh, gotong Batangas. O, ayan mga kaburnok. Luto na yung ating gotong Batangas. Hindi ko lang nilagyan ng uh, pampalabot guys. Eh, gawa nung ano eh. Eh, lutong ano lang naman to eh. Lutong uh, bahay lang naman, hindi pa negosyo. O, tara guys, kain tayo. Ayan, may patis oh. Eh, siyak dito. Ay siya. Eh, pagkalalagyan ng kanin nito. O, ngayon guys, luto na yung ating uh, gotong Batangas. Tayo lalantak. Oh, siyak ito. Ayan. Ay tunay. <clears throat> Wala ay anghang. Guys, uh, bago nga pala ang lahat ha, kung uh, bago ka lang sa aking uh, channel eh, at napadpad ka at gusto mo yung mga ganito content eh, maaari bang paki-subscribe naman ako at pa paki-hit na rin yung uh, notification bell para maging updated ka sa mga video na aking ina-upload. So, tara guys, kain tayo.
Okay, let's go.